Aalamin natin ano ba yung tinatawag na HSAC UPay na kalalaunch lang kamakailan ng Human Settlements Adjudication Commission. Aalamin natin yan sa ating kasama ngayon dito live sa studio, si Miss Lowella C. Viray, DIT PSPO1 PSM1 MCP, Head of Information and Communications Technology Division ng HSAC UPay. Ma'am, magandang umaga po sa inyo.
Yes po, magandang umaga po, Miss Ven, no? At sa lahat po na nakikinig at nanunood po ng Radyo Pilipinas, magandang umaga po sa ating lahat.
Mhm. Okay, ayan, nako. Unang-una, Ma'am Lowella, katulad nung binanggit natin kanina, HSAC UPay, kalo-launch lang.
Yes po. Yes po.
So, dun sa mga nakikinig sa atin, ano ba ito?
Yes po. Okay, yes po, no. Ang UPay po ay isa sa mga bagong serbisyo na inilunsad ng Komisyon in partnership po ng Union Bank. Ito po ay inilunsad kamakailan lang po ng February 14 sa pangunguna po ni Commissioner Sergio E.
Aha. Okay. Oh.
Yap.
Mhm.
Okay, yun, siya po ang advisor po namin sa Digital Transformation for HSAC.
Okay.
So kasama din po ang aming butihing Executive Commissioner Milzar P. Galicia.
Aha.
So actually po, itong UPay is a dream come true po, no? Para po sa aming advisor at sa buong komisyon.
Mhm. Okay.
Dati-rati po kasi, ang HSAC na, ang UPay na ito is just a vision. But yes po. <laughs> So but right now po, ito po ay kinukonsider namin na one of yesterday's vision that turned into reality.
Oh.
Okay, so masasabi po natin na ang UPay po talaga is the very first move ng Commission into digitalization.
Mhm. Mhm.
Yes po.
Ayun, kasi ngayon, yun na, marami nang gumagamit talaga, no?
Yes. Yes po.
Okay, so paano yung paraan nitong UPay na ito? Kasi Union Bank Pay ito, no?
Yes po. Yes po.
So paano yun? Gagamit ka lang ng device?
Yes po, no? So, before po siguro natin sagutin yan, Miss Ven, no?
Yes.
So, magbibigay lang po siguro ako ng brief preview kung ano po, yes po, kung ano po yung UPay.
Ay, sige. Okay. So background muna tayo. Okay.
Yes po, kung ano po yung UPay. So, ang UPay po ay isang electronic payment platform, okay, that brings together all the payment methods in one place po.
Mm. Okay. Okay. Mhm.
So, ang layunin po nito ay mapadali at saka at mapabilis ang mga transaction at pagbabayad po ng ating fees.
Okay. Aha.
Okay, sa pamamagitan po nito, maaari na po natin gamitin ang iba't ibang paraan ng pagbabayad tulad po ng online banking at saka mobile payment.
Okay. Mhm. Okay. Ah, okay.
Yes po. So kahit saan na po kayo, yes.
So mobile payment at saka banking, ano?
Yes, online banking po. So kahit saan po kayo, kahit nasa ibang bansa kayo, basta't meron po kayong computer or laptop or mobile phone na konektado sa internet, pwede na po tayong magbayad ng fees gamit ang UPay.
Online. Mhm. Yes. Aha. Okey. Aha. Aha. Ayun. Pero ito parang alternative lang naman ito.
Yes po. <clears throat> Yes.
Meron pa ring ibang paraan, ano?
Yes po.
Ito para mapabilis lang.
Yes po. Yes, ma'am.
O kasi minsan yung iba, hindi naman masyadong techie. So, kailangan nila talagang pumunta doon sa lugar.
Yes po. Yes. Yes po.
Okay.
Actually po, ang mga ano, most po of our litigants po talaga is mga matatanda. So talaga ang preferred po talaga nila is cash.
<laughs> Okay.
Parang <laughs> ganun po.
Okay, oo.
So talaga pumupunta po sila talaga sa office natin.
Aha.
So pero yes ma'am.
Aha, para magbayad.
So pero ini-encourage po namin talaga yung mga litigants namin na gamitin yung UPay.
Okay. Oo, madali lang naman.
Yes po.
Dapat turuan natin, ano?
Yes po. Yes po.
<laughs> Ganon-ganon lang, oo.
Actually, yes. Actually po, nag-prepare po kami ng PowerPoint presentation po, no?
Aha. Mhm.
Para mag-guide po natin ang ating mga viewers at saka listeners kung paano po gamitin yung UPay.
Aha. Ayun, sige nga.
Ayun.
Sige nga kung paano ba yan? Sige uli, para ma-educate din natin yung mga hindi marunong masyado, di ba?
Okay po. Yes. Ayun, na-share na po yata natin, no?
Okay. Na-share na ba?
Yes.
Ah, na-share na pala. Hindi natin nakita.
Okay. Yes po.
<laughs> Okay.
So i-walk through ko na po kayo, no, kung paano gamitin ang UPay.
Sige, sige, sige. Mm, mm.
So, ang una po natin gagawin is magbubukas po tayo ng browser katulad po ng Google Chrome, Safari, Mozilla.
Mhm. Okay.
So, depende po kung ano po yung ginagamit ninyong browser.
Okay, okay, okay.
Tapos po, i-type lang po natin yung website ng HSAC, which is hsac.gov.ph.
Aha. Mhm. Okay.
Tapos next.
Aha.
Okay, so after po natin ma-press yung enter, lalabas na po. Yun po. Yun po yung website ni HSAC.
Ayun, nakikita nyo.
Yes po.
Oo, oo, oo.
Okay, so sa menu bar na makikita po natin sa taas ng website, hanapin lang po natin yung fees calculator link.
Mhm. Mhm.
So, then click po natin yon. So makikita nyo po sa screen natin ngayon, yung pointer po natin na kulay orange, oh, so parang nawala na po <laughs> tayo, no? So nag-next na po siya.
<laughs> Sige.
So ito na po yung fees calculator page na tinatawag natin.
Okay, next. Okay, oo.
So dito po, ang fees calculator ay ginagamit po natin para madali nating malaman yung total amount po ng, yes, assessment.
Aha. Okay. Kakalkulahin niya kung magkano ang babayaran mo, okay?
Yes po, tama po tayo, Miss Ben.
Okay.
Okay, so after po, next, ang susunod po natin gagawin is kailangan po nating piliin ang office or regional branch.
Mm.
So, importante po yon para po malaman po natin kung saan tayo nagbayad.
Okay. Mhm. Okay, oo, oo.
Okay, so for example po, magpa-file po kayo sa ROB NCR, branch ng HSAC po, okay?
Mhm. Okay, okay.
So, ang pipiliin lang po natin doon is ROB NCR or NCR.
Okay, okay.
Pag ROB 1 po, ROB 1. Ang pipiliin po natin.
Okay, okay.
So, madali lang po talaga siya.
<laughs> Sige.
Okay, so after po natin piliin ang, yes po, regional.
Parang region yon, ano? Oh, okay, okay.
Kasi po ang HSAC po is have different.
RAB. Okay. Okay. So, RAB 1, RAB 2, RAB NCR, ganyan.
Yes, ROB 2 hanggang 13 po. Yes po.
Okay.
Okay. After po natin piliin ang branch kung saan tayo magpa-file, pipiliin din naman natin yung tawag nating type of transaction. Parang Na-late po yata yung screen natin ngayon.
Okay. Sige, so type of transaction, kung ano yung transaction nyo dun sa HSAC, okay.
Yes. Yes. Yun po yung tinatanong nyo din po kanina kung ano yung mga type of transaction na pwede nating gawin sa UPay.
Okay. Yung mga binabayaran natin, no, ng mga transaksyon sa HSAC.
So, yes po. Yes po. Yes, tama po kayo, Ma'am Ben.
Okay. Oo.
Okay? So, we divided yung fees po natin into legal fees at saka other fees. Yung legal fees po natin, example po nun is mga verified complaint.
Okay.
Yan po yung mga petition or appeal to review, mga certificate of finality, and so on and so forth.
Okay. Okay. Uh-huh.
Makikita naman po natin doon sa website.
Oo. Okay. Ano yun? Paano i-check-check lang nila? Or ise-select lang nila, okay?
Yes, select lang po nila. Opo, yes po.
Piliin nyo lang, ha? Tapos i-check nyo lang. Checkan nyo lang <laughs> yun, okay.
Yeah. Check-check lang po. Actually, madali lang po yon.
Oo, check-check lang. Madali. Oo.
Yes po. Okay po. So, after po natin piliin yung transaction po natin. For example po, ang pinili po natin transaction is verified complaint. Okay po.
Okay.
Kailangan din po natin punan yung mga mahahalagang impormasyon.
Halimbawa?
Halimbawa po, yung attorney's fees or actual damages or refund. Parang ganun. So, depende po.
Pero may nakalagay naman doon.
Yes po, nandun naman po.
Oh, ando naman pala eh.
If you click po, yes.
Pipiliin lang naman pala. Okay.
Basta scroll down lang po nila.
Basta click lang ng click. Okay.
Yes po.
<laughs>
Scroll down lang po nila yung website. Makikita po lahat nila din yung mga choices po.
Aha.
So, punan lang po nila lahat ng mga importanteng information. And then po, i-click na nila yung tawag natin na proceed to payment. Ayun po. Meron po tayong dito po sa kanang bahagi ng ating website.
Ayun. Okay. Aha. Aha.
Nandun na din po yung fee summary natin para ma-double check natin kung tama po ba yung mga information na inilagay natin.
Okay. Okay. Tapos click na, anong kiklik? Submit o ano ba?
Opo, ang nakalagay po doon is proceed to payment button. Yes po.
Ayun, proceed to payment. Tapos i-click mo na lang yon.
Yes po. Yes po.
Okay. Eh bakit ano, tanong ko lang, Ma'am Lowella, sana meron ding parang Tagalog ano, o Filipino.
Yun po. Actually po, yes, ma'am.
Suggestion lang, no? Kasi may mga, syempre, hindi naman lahat nakakaintindi ng Ingles, di ba?
Okay, magandang suggestion. Yes po. Yes po. Yes po. So actually po, we are currently on revising po yung ang aming website at saka yung UPay.
Okay. Okay.
Dadagdagan po namin siya ng Tagalog na language po.
Ayan. Oo, importante yon eh, di ba?
Yes po.
Baka mamaya kung ano yung mapindot na mapindot.
Yes po. Or maybe po, no, pwede po tayong mag-choose kung Tagalog po ang gusto natin or English.
Ayan. Yes, oo.
Yes po.
Parang pag tumawag ka sa mga call center, di ba? Pwede kang <laughs> anong gusto mong ano, oo,
Yes po. <laughs> Pwedeng mamili. Yes po.
pakikipag-usap. Okay.
Yes po. Yes po.
So, yun na, isasubmit na yon.
Yes po. Tapos po, after po maklik nyo yung proceed to payment button, dun na po tayo i-redirect sa UPay. Yon, third party po natin actually.
Ayun, okey.
Integration po ng UPay. Yes po.
Ayun naman pala.
Yes po.
Okey, so mas mabilis nga naman tsaka, sa time, 'di ba, hindi ka na pupunta dun sa lugar kung marunong ka na ng ganito.
Yes.
Kaya kailangan pag-aralan niyo yung itinuro ni Ma'am Lowella ngayon.
Yes po. Yes.
Lalo na yung mga tatanggap ng kanilang mga fee, 'di ba?
Yes po. Yes po.
Oo, Kailangan maanuhan din sila. So, yun. So itong UPay na ito, Ma'am Lowella, sabi mo nga kanina, alternative lang to.
Yes, ma'am.
So ano pa yung mga ibang paraan?
Yes po. Actually po, pwede po tayong magbayad, okay, ng mga fees natin through cash or manager's check at saka postal money order po. Yun po yung mga iba pa po nating yes.
Ulitin natin, postal money order, manager's check, Cash, yung cash, no?
Tsaka cash po. Yes. Yes po. Yes.
Okay, pero i-remind na natin sila na mas maganda kung gagamit sila ng UPay kasi mas mabilis.
Yes po. Meron po tayong assessment. Meron na po tayong advanced calculation of fees.
Okay.
Yes po.
Oo, para may idea na sila kung magkano yung kanilang babayaran.
Yes, ma'am. Yes po. Opo.
Okay. So, ngayon talagang ongoing na ito, nagagamit na.
Yes po. Actually, marami na pong Yes, marami na pong gumagamit.
Kailan siya? Ah, marami na.
Actually po, yung launching po natin is February 14, kasabay po ng anniversary ng HSAC.
Okay. Oo. Oho.
Yes po.
Ah, wow, ang anniversary niyo pala, Valentine's Day.
<laughs> Yes, yes po.
<laughs> Okay.
Ayun po.
Okay. So, ayan na, yung mga, ano ba yung mga, pwede ba nating ma-enumerate, ano ba yung mga ang usually binabayaran dyan sa HSAC ng mga clients natin?
Okay po. Yes po, no? Actually, may kopya po ako dito.
<laughs> Sige.
Okay, so hindi ko din po kasi memorize, no? Pero ito po yung mga legal fees na pwede nating bayaran.
Aha. Kasi sabi mo kanina, Ma'am Lowella, merong legal at non-legal fees, no?
Yes, yes po. Yung other fees po natin. So for the legal fees po, ang mga pwede po nating bayaran is verified complaint, appeal or petition for review, certificate of finality, certificate of no pending appeal, at saka administrative fine.
Okay. Okay.
So that was sa legal fees side po.
Sa legal fees yun, medyo lima, no?
Yes.
Lima.
Yes po.
Okay.
Sa other fees naman po, pwede po tayo magbayad ng consignation, posting of bond, at saka certified true copies of case documents. So pwede din po tayong ano, if we're going to file permissive counterclaim po. Yes po.
Ayun. So ito pala yung mga binabayaran natin.
Yes, yes ma'am. Opo.
Okay. So paano ba yung, kung halimbawa, no, paano ba yung may mga complaints, di ba? Usually ito yung mga, tapos bine-verify ito, tapos pagka na-verify, ito na yung babayaran natin.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay.
Opo.
Mga gaano katagal ba yung mga ganun, mga legal na mga ganyan?
Ah, okay po. Actually, hindi, wala na po akong <laughs> idea when it comes kung how, yes, yung process po.
Okay, okay. Yung process. Ah, okay.
Kasi ang nakakaalam na po nun is ang ating regional adjudication branches po, mga adjudicators po natin. Yes po.
Okay, okay. <clears throat> So itong UPay, pagka binayaran, nagbayad ka na dito sa UPay, agad-agad naman yung matatanggap, no?
Yes po. Yes, ma'am.
Pero, oh, real time, real time.
Real time, actually. <laughs> Yes po. Opo.
Kaya lang, alam mo ngayon, may mga problema na rin tayo pagdating sa mga ganito, di ba? Yung mga hackers na yan, yung mga at saka yung mga, di ba, yung mga nagiging problema natin sa mga ganito, mga GCash ng gano'n, di ba?
Yes po. Ay, okay po.
Yung mga mobile payment na ganyan.
Yes po.
So, meron ba tayo mga safety measures naman? Halimbawa, dun sa mga magbabayad nating mga clients.
Yes po. Actually po, no, ang Union Bank po is very, what you call this one, distinctive po when it comes po sa security po talaga. So that's why we choose UPay by Union Bank. So secured po talaga yung payment gateway natin. Yes po.
Okay, oo. At kung sakali naman na hindi ma-secure. <laughs> Hindi.
Yun po, pwede po naman.
Hypothetical lang naman, Ma'am Lowella.
Yes, ma'am. Naiintindihan ko po yan, ma'am.
Oo, kasi di ba may mga nangyayari talagang ganon na pag nagbayad tayo online, nagkakaroon tayo ng problema, tapos minsan hindi natin alam na hindi pala napunta yung bayad natin doon sa dapat puntahan.
Yes. Yes po. Yes po. Yeah. Yes po. Yes.
So, ano naman yung nagiging proseso kung sakali?
Yes. Iko-consider po natin yan as erroneous payments, Ma'am Ven, no?
Mhm.
So, pag sinabi po natin erroneous payments, ang gagawin lang po natin, we need to contact po yung regional adjudication branches po natin immediately po at tutulungan po nila kayong ayusin yun.
Okey. Uh-huh. Okey. Okey, eh, mga gaano katagal kaya? Adjudication office?
<laughs> Yes po, yung mga branches po natin.
Okey. Ang mga branches.
Yes, actually po madali lang naman. Madali lang naman po kasi meron pong records.
Mhm. Oo. Okey, aha.
Makikita po agad ng Union Bank yan.
Ah, okey.
Yes po.
O kasi sa mga iba 'pag nagkakaroon ng mga ganitong problema may mga ano pa, investigation, <laughs> mga gano'n.
Yes, yes po.
So, medyo matagal din 'no, yung process.
Yes po.
Siyempre yung anxiety mo 'pag ikaw yung nagbayad <laughs> lalo na kung medyo malaki-laki, 'di ba?
Yes, naiintindihan ko po yan. Yes po.
Pero ang importante meron tayong safety measure.
Yes po.
Ayun, oo, bahala na ang Union Bank.
Yes.
Pero in fairness naman sa Union Bank, parang alam mo sila yung mga nauna, eh, 'di ba?
Yes po.
Pagdating dito sa oo, sa mga 'yan, mga digital payment na 'yan.
Pioneer when it comes po sa digital payments po. Yes. Yes po.
Actually, nung panahon ng pandemya, mas marami ang gumamit 'no ng Union Bank.
Yes. Mm. Tama po. Yes po.
Kaya lagot tayo, tayo na nag-aano ng ano. Hindi, pero nabasa ko 'yon ha, na during pandemic talaga, sila yung isa sa mga parang nanguna 'no?
Opo. Yes po. Start, yes po.
Oo, dun sa mga digital payment ba yung tawag natin diyan, okey.
Yes, ma'am. Opo. Yes po.
So sige, Ma'am Lowella, ulitin natin ha, dun sa mga nakikinig sa atin, kung meron kayong mga fees na kailangang bayaran no, sa HSAC, dito sa UPay na kaka-launch lang nitong February, at sabi nga ni Ma'am Lowella, marami na ang gumagamit.
Mm. Yes. Opo. Launch lang, yes. Yes, yes, ma'am.
At meron namang safety measure, kaya syempre ito na yung pinakamaganda, no?
Opo. Pinakamabilis, yes, yes po.
Pinakamabilis na paraan para makapagbayad kayo ng wala na kayong iniisip na pupunta pa kayo sa ganon or yung mga time, di ba?
Para magbayad. Yes, yes po. Yes, yes po.
Okay. So, ayan. <clears throat> Meron pa ba tayong mga gustong ipahatid dun sa mga clients ng HSAC na magbabayad na gagamitin itong UPay na hindi pa natin masyadong na discuss?
Actually po, na-discuss na po natin lahat, Ma'am Ven, no?
Aha, okay.
So, siguro po, Last message na lang po siguro, no?
Okay, so Sige. Wala ka na ba maidadagdag doon? Okay na yon. O, sige.
Wala na po. Yes po. So siguro po, Miss Ven, no, in behalf of HSAC po muna, gusto ko lang po muna magpasalamat sa inyo at sa Radyo Pilipinas po for inviting us, tapos promoting po yung paggamit po ng UPay. Tapos at para naman po sa ating mga viewers at saka listeners, kapag may mga questions po kayo, iniimbitahan po namin kayo na dumulog sa aming Public Affairs Division through their email address at info@hsac.gov.ph at contact numbers na 872-747-22 or 0947-882-6297 po.
Oo.
Ayun.
Ayun, okay.
Thank you so much po, Ma'am Ben.
Nako, sige. So ayan ha, ito na yung mga bagong serbisyo na naman na inilaunch.
Yes po.
Meron pa bang mga susunod na mga service <laughs> na nakalinya?
Yes po, actually, yes. Actually, maraming, maraming, marami po kaming nakalinya na mga business solution, ICT business solutions. Ang mga commissioners po kasi namin ngayon is very supportive po at saka talaga pong hindi yes, hindi po nagpapahuli talaga when it comes to digital transformation.
Oo. Mga techies ba? Mga techie na sila? Oo.
So, maraming, marami pa po kayong aabangan sa HSAC.
Ayun.
Yes po.
Ayan, aabangan namin yan, ha, Ma'am Lowella, kung ano pa yung mga services nagagamit tayo ng digitalization.
Yes po. Yes po. Yes po.
Kasi yan din ang gusto ng ating Pangulo, di ba?
Yes, ma'am.
Na lahat yung ating mga, kung pwede lang, lahat ng ating mga ahensya, di ba?
Yes po. Yes,
Eh, talagang techie na.
techie.
<laughs> Techie na yung mga ano.
Yes, tama po kayo, Ma'am Ben.
So, ayan, nagsimula na rin yung pagiging techie ngayon ng HSAC. O, sige.
Yes po. <laughs> Ayan po.
So, Ma'am Lowella, maraming salamat ha sa pagpunta mo rito sa amin sa studio.
Thank you din po, Ma'am Ben. Thank you po. Thank you po. Thank you so much po.
Si Ma'am Lowella C. Viray, Head of Information and Communications Technology Division ng Human Settlements Adjudication Commission o HSAC.
Yes. Yeah, thank you po.
So, thank you very much, Ma'am Lowella.
Yes po. Yes po. Bye-bye po.
Bye-bye.
<laughs> Yes po.
Okay.
Thank you po.
Thank you.